Mm.
Mabili. Ikaw?
Paps, kuha tayo ng paragis mga kapapi.
Kami. Ale.
Ito yung gamot sa ano, herbal na gamot.
Dapat.
Kahit kung ano-anong sakit ka sa katawan mo, mo ni gamot. Lagain ko lang to.
Tamara.
Mao ni giinom sa akong igsuon mga mga kapapi sa Batangas. Doon ako nakakuha ng idea sa kanya na magandang herbal to. Lagain ko lang, lagain lang to tapos inumin, gawing tubig.
Are you sure? Kakainin yan?
Yes.
Ito.
Ito paps oh. Ito pwede na to. Ito kadami. Herbal to mga kapapi, paragis. Kung sino mang may mga ano dyan, may mga sakit-sakit sa katawan, mga U T I, kayang tanggalin nito, mga basta sa mga sakit sa katawan, ito ang herbal gamot.
<laughs> Si Asa Samara.
Okay.
<laughs>